Exercise nga. So ito, sabi ko sa inyo, exercise now, kain later. O, diba? So nag-order kami ng malagkit. Ang tawag nito? Hindi ko alam kung anong tawag nito. Bilo-bilo. Oo, bilo-bilo. So ayan. Wow, sarap. Mm. Gusto mo? Ah, bumili ka. <laughs> Mga away ito. Uy, tulog yung nag-e-exercise. So, ako mauuna. Mm, yum, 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 yum.
Wow!
Sarap talaga. Mm. Oh, maglaway kayo, maglaway kayo. Ayan.
Uh-oh.
Laway muna ako sa inyo ngayon. Oh, diba? Ang sarap. Oops. Unang subo. Ay, hindi na yan pang unang subo. Oh, akin ulit. Walang inyo. <laughs> Sarap talaga. So, tingnan nyo na sa likod ko.
Wow!
At makalipas ang isang buwan.
So, ayun, gising na nga siya. O, dito, pamerindahin na natin. Subo. Reklamo ka pa, kainin mo na. O.
Uh-oh.
Ano, sarap na sarap ka, no? So, ano nangyayari sa Zumba natin kanina, ha? Kung itulog at ikain lang din natin. Mm. So, ayan. Nga nga ulit. Susubuan na kita. Damihan natin pagsubo. <laughs> So, sisimple rin ako.
Hello.
Oh. Kaya ko siya sinusubuan kasi pag siya ang kumain niyan mag-isa, sure akong <laughs> gulat siya.
Wow.
Yung pagsubo ko sa kanyang may kasamang ano eh, halong pagbibiro.
What?
Mm, bakit ka galit? <laughs> Tinikman ko lang naman ah. Alam ko nakaisa na ako pero <laughs> wala lang, trip lang namin. <laughs>